Tingnan natin kung magkabilaan ng mga poste nito. O baka dito lang sa kanan. Ano pala to? 240 meters ang Esplanade dito sa Maestranza. Ayan. Eh, kailangan ayusin. Yun ang dadaanan ng Pasig River Esplanade. Ayan, ay pa mga bahay. Ayan, merong ano doon, may kalsada doon. Ayun, doon. Dami. Sayang to. Yung mga basura. Pwede pang pagandahin to, mga kabayan. Ah, pinagaganda yung ano, yung ilalim. So, Philippine Ports Authority. Ah, dito ang ginagawang ano, pabahay. Ayan. Ang ginibang ano dito, mga ano to, mga bahay. Ito, nasa ano tayo sa Radial 10. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Dito naman tayo mag-umpisa sa Delpan Bridge. Ayan. Wasak-wasak na rin tong Delpan Bridge. Daanan to ng mga naglalaki ang mga truck. Ito, naglagay na ng ano dito, ng mga scaffoldings. Ano kaya to? Aayusin, i-retrofit, i-rehab. Ayan, ang dami na nailagay. Pati sa Center Island. Meron na rin mga scaffoldings. Ayan. Ayan, ganyan kalalaki yung mga nagdadaang truck dito sa Delpan Bridge.
Nandito na rin kasi ang mga pier at mga warehouse.
Napakatibay na ano na ito, na tulay na itong Delpan Bridge.
Hindi na makatigil yung mga ano doon, mga truck doon. Meron ng police outpost. Ayan. Nakakapagpaano sila eh, nakakapagpa-traffic. Ayan ang railings ng Delpan Bridge. Ayan, tingnan natin. Ito pa ang aayusin. Yan. Dahil pa mga bahay. Nasa mismong ano na siya, no, sa Ilog Pasig. Ayun, nandun lang ang Fort Santiago. Ayun. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayan, wala pang nai-relocate. Ayan. Sa kabila rin meron pa mga bahay. Ayun. Nasa ano na yon sa Muelle de la Industria. Ayan. Hindi naman nakatusok sa Ilog Pasig. Pero nasa ano pa rin sila. Nasa may tabi pa rin talaga sila ng ilog. Tingnan natin ang tubig ng Ilog Pasig dito. Ayan. Maganda rin. Saka kakaunti lang ang mga basura. Water hyacinths. Ayan. Ang itim dati dito. View ng Binondo. Laki. Nandun ang Binondo Intramuros Bridge. Fort Santiago, Intramuros. Luminis na rin dito sa Delpan Bridge. Yan. Dami mga kalat dati dito. Mga basura. Ayan. Saka walang mga nakatambay na mga street dwellers, mga pagala-gala. Ayan pa. Eh, kailangan ayusin. Yun ang dadaanan ng Pasig River Esplanade. Ayan, ay pa mga bahay. Ayan, merong ano doon, may kalsada doon. Ayun, doon. Dami. Ayan. Tapos nandun lang ang Fort Santiago. Ayan. Halos nandun na yung ginagawa. Ano doon.
Kasi kailangan ayusin talaga. Laki ng igaganda kapag nakarating na dito talaga yung Pasig River Esplanade. Walang nakalagay na tarpaulin kung aayusin tong Delpan Bridge. Pero, ayan o, meron ng ano dito eh, mga barracks, ayan, mga gagawa. Ayan. Meron siyang hagdan na maliit. Ayan. Papunta doon. Tapos merong ano to, parke. Parang napabayaan na rin to. Yung mga ano daw sa mga puno. Sayang to. May mga basura. Pwede pa pagandahin to, mga kabayan. Yan. Nakakatakot dumaan dito sa ano, sa Radial 10.
Daanan na rin natin tong kalsada dito sa ilalim ng Delpan Bridge. Yan. Yan pala oh. Ah, pinagaganda yung ano, yung ilalim. So, oh. Yan, puro mga ano, scaffoldings. Ayun na, nakatawid na tayo sa ilalim. Ayan. Ito na. Ayan. Baka may mga ano na rin, ano, mga tagas-tagas. Ayan.
Na. Pier na to. Philippine Ports Authority. Dito ang ginagawang ano, pabahay. Ayan. Ang ginibang ano dito, mga ano to, mga bahay. Yung mga ano na to, mga debris. Philippine Ports Authority pala to.
Sa plano, dyan yung may ginagawa mga vertical housing.
Ayan.
Ito na yung Anda Circle papuntang Intramuros.
Ayan, Intramuros na ulit ito.
Nilinis na. Ayan. Meron na rin ano to, may handrails na rin. Ito yung gap. Yung mga poste doon ay ilagay na. Doon, hindi pa. Nakapwesto pa lang. Dito sana mapagtanim ng mga puno. Ayan. Ang hirap din pasyalan yan kapag sobrang init.
Tingnan natin kung magkabilaan ng mga poste nito. O baka dito lang sa kanan. Yan. Baka maglagay rin dito. Yan, yung pader. Maestranza. Yan. Yan, nandun pa rin yung pader. Ang ganda na nitong hagdan. Ayan. Natanggal na yung mga ano, mga dumi-dumi. Ang libag. Kunti na lang to, bubuksan na to. Grabe, ang laki ng ginanda. Ayan. Sobrang ganda na dito. Ganda, merong design ano. Hanggang dun pala. Meron pang ibang design dun. Medyo nagkaroon ng ano dun. Lumiko. Ayun, mga ano rin. Mga bricks din ang nilagay. Grabe, ang lawak to, no? Yung puno nga lang dito, walang katulad sa Vertis North, merong spacer, yung pabilog, para lalaki pa rin yung puno. Diba? May ginagawa ba itong guardhouse? Ayan. Ay, iba uli yung ano doon, yung bricks. Ibang pattern uli. Punta ng Maestranza.
Dito mga square. Ayan, ganyan kalawak ang parking lot ng Maestranza. Nakadulo ng historical wall. Ayun. Hanggang dito na yung nalagyan ng mga bricks. Ayan. Ang ganda nitong ano, bougainvillea. Ayan. Isang gate. Ano kayang redevelopment ang gagawin dyan? Aduana building. Buong palibot niyan puno ng mga scaffoldings. Ayan. Uli. Ito yung pader ng Maestranza. Ayan. Baka ito aayusin din. Ayan. Ang ano lang ito eh, mga GI sheets na yero. Ayan, nandun na yung Jollibee at Intramuros, BF Condominiums. Ayan. Maraming ano dito, spaghetti wire sa ano, kanto ng Intramuros, BF Condominium. Jollibee. Thank you for watching po ulit.